Mga Ginoo, hindi niyo ba alam na meron ito ang pangako niya si Judas sa atin? Si Judas na apostol nung palamara. Kayo ang mag-isip ng lalong magaling. Ano sa inyong akala ang dapat natin gawin?
Dapat po natin isipin na lalo pa dapat. O di kaya'y samantalahin natin ang ilang pang sandali. At baka sakaling may nakakasagabal sa kanyang paglalakad.
Kung gayon ay lumakad ang iba sa inyo. Salugsugin ang loob at labas nitong bayan. At pag nakita, ay sabihin niyo, pumarito. Nang sapilitan at kung hindi sumama, talian!
Mga kababagay! Kung gayon, kami ay paalam! Mga mahal na punong bayan. Sino ka? Si Judas.
At mabuting pagkakataon. At dumating ka na. At dahil sa'yo ay lubos ang aming pagkaabala.
Kung gayon ay pahintulutan na ako'y makapasok.
Ikaw ay maghintay at sasabihin ko. Marilag ang Munso City.
Ano?
Si Judas po ay narito. At pinatatanong.
Ano?
Kung siya ba'y makakatuloy.
Iyong papasukin
Makatutuloy ka na, Hudas!
Kunti
Anak, ngayon ka lang dumating.
Sumapayapa kayo sapagkat winawari ko ang kilos at galaw ampong kanyang paroroonan at nang ating magawa ang lalong mabuti naman na sa kanya ay pagdakip.
Saan naroon si Jesus?
Narito rin at hindi lubhang malayo.
Tunay ba?
At bakit kayo matatakot? Wag! Sapagkat si Jesus ay hindi dapat pangilagan ng sino man sa atin.
At kung magsilaban ang kanyang mga alagad?
Magsisilaban? Oo! Ako! Ako ang nakakaalam! Datapwat ang ating salitaan ay sa aking magiging kabayaran.
Ang kabayaran! Marco! Ayan!
Datapwat ang lamig nang hindi ako malamigan sa sintas kita tatanganan. Ang salapi!
At lumbong sa labi! Tagingking na sa labi!
Baka tayo malinlang!
Ituloy niyong talian at mga kataran.
Sa kalampatan!